Sa pagkakataon pong ito, tayo po'y pinalad na makakausap ang isang political scientist sa katauhan po ni Professor Dennis Coronacion. Ang siya naman pong chairman ng Political Science Department ng University of Santo Tomas. Professor Coronacion, good morning po, Johnny Bañez. Live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23. Prof?
Hello, Sir Ibanez. Good morning po. Good morning rin sa inyong mga taga-subaybay.
Okay, good morning, Prof. John na lang po. John na lang po ang inyong tawag sa akin. Okay. Unang-una, reaksyon po sa tinatawag na mainit na panawagan ng ilang mambabatas sa nai-impeach ang ikalawang Pangulo, Professor.
Well, siguro po ito yung ano, no? Ito na yung tawag ito yung kumakalat na ano na chismis na kung saan ang sabi eh, plano talagang impeach ang ating Vice President. And I think for that reason, sinasabi rin ng Vice President na in an indirect way, sinasabi niya na hindi na siya attend sa mga budget hearings and any congressional investigations kasi parang hostile sa kanya yung mga miyembro ng House. So, kumbaga man, at least nagbigay na ng pahayag. Pero on the condition yata, kung di ako nagkakamali, no, yun yata, parang nais tahakin ng House of Representatives yun kung sakaling hindi idedepensa ng Vice President ang kanyang budget. So, wala na siyang planong umattend talaga.
Actually, binigo na nga po niya. Hindi na nga po siya dumating at tuluyang nagtungo sa naturang deliberasyon. Anyway, yung po bang ganitong mga klase na hakbang, Professor Coronacion, eh, tanggap pa ba ng ating mga kababayan yung mga ganito? Yung impeachment, pagpapasibak sa mga tao sa pamahalaan, lalo na yung sa mga nasa matataas sa posisyon.
Well, yung impeachment po talaga parte ng ano, yung pamamaraan upang palitan yung mga impeachable officials. Kasama na nga po yung Pangulo, Vice President, I think even yung mga Supreme Court justices.
Apo.
So, nakapaloob po yan sa saligang batas, pero it's been quite a while nung huli nating ginamit din, ano? I think kung yung sa top two positions, yung President and Vice President, yung pinakauli sa executive ay si dating Pangulong Estrada.
Alright.
Pero kung sa mga justices meron like si Justice Sereno, Chief Justice Sereno, at saka si Corona, oo, Chief Justice Corona.
Corona.
Pero kung sa executive medyo matagal na po. So parte po ito ng ano pamamaraan upang tanggalin yung mga impeachable officials.
Alright.
Pero at the same time, well, ideally dapat kumbaga man kapag nakikita natin, may mga grounds kasi, no, kung inaabuso na yung kapangyarihan o kaya pagtitiwalang binibigay sa kanila, Ang nakikitang solusyon is to remove them from office para hindi na magpatuloy.
Oo. Mhm. Alright. Mhm. Okay.
Pero hindi naman po ito isang criminal trial na magli-lead sa conviction.
Mhm.
Kung sakali may makitang mga transgressions, mga paglabag sa batas na ginawa.
Opo. Mhm. Alright. Professor Coronacion, lihis lang ako ng konti kasi medyo nauuso po yata ngayon yung quote-unquote bangayan, taasan ng boses at sigawan. Mukhang nasimulan po ito sa Senado, nasundan sa Kamara, at mukhang ginaya ng Manila Council. Professor Coronacion, ano ang dating nito sa mamamayan? Ito po ba'y nakatutulong? Ito po ba'y nakagigising? O ito po ba sa palagay ninyo eh nakababawas ng ikangay respeto sa mga tinaguriang kagalang-galang ng mga mambabatas natin, Professor?
Well, actually sa ibang bansa po, ano, parang normal lang to, like sa Taiwan.
May nagbabatuhan pa nga ng silya, di ba?
Oo, <laughs> tama kayo dyan, normal yan.
<laughs> Tsaka suntukan.
<laughs> Pero sa atin, parang ngayon lang ho ito eh, yung mga ganitong klaseng medyo marahas na pangyayari, balitaktakan between and among our legislators, whether national or local.
Opo. Mhm. Mhm.
Ngayon taon lang ho natin ito nakikita. Pero sabi ni Senate President Chiz Escudero, nangyari na raw ito dati. This is not the first time.
Mhm.
Pero yung televised o yung napanood ng karamihan, parang ano po eh, ngayon lang at intense pa, no?
Mhm.
So nagugulat ang karamihan ng mga Pilipino.
Mhm.
Dahil hindi tayo sanay na nagiging marahas ang ating mga mambabatas habang may session sila.
Mambabatas. Mhm. Opo.
Opo. Pero like I said, ano yan, sa ibang bansa, because of the intensity of the debate, nagkakabatuhan nga ho ng silya, nagsusuntukan pa.
Alright. Mhm. Opo.
Dito naman sa atin, ganun din naman sinabi, naging passionate sila sa kanilang mga
Mhm.
sa kanilang pakipagdebate.
Mhm.
So parang may deadline yata na hinahabol si Senator Cayetano.
Opo.
Eh, kaya naging mainit yung balitaktakan nila.
Alright. Prof, bilang isang political scientist, may plus o minus points, pogi points po ba ito dun sa nanigaw, nasigawan, at nakipagsigawan? <laughs> Ano po ang basa niyo po rito? Lalo't malapit na po ang eleksyon, ha? Kabilang sila sa mga ihahalal muli at naghahangad na muling maihalal ng taong bayan, Professor.
Oo nga eh. Well, kung ibabase po natin sa political culture natin na hindi nga tayo sanay sa mga mararahas na mga, o hindi tayo sanay na napapanood natin na marahas ang ating mga lawmakers.
Mm.
Lalo na po doon sa pinakamalakas siguro sumigaw o nag-umpisa ng away.
<laughs>
O ano po yan, hindi po yan maganda yung image.
Bawas points, bawas pogi points.
O bawas pogi points po. So hindi maganda yung optics, ano.
Aha. Aha.
Pero nag-sorry naman yung dalawang senador na na-involve diyan.
Nagyakapan pa eh. Parehong Spice Boys kasi dati yan. Pagkakaalam ko eh.
<laughs> Oo.
Yung dalawang yan. <laughs> <laughs> Aha.
So, yun medyo negative. Makikita natin sa social media naman, yung mga komento ho sa social media na talagang mayroong mga nadismaya, nagulat, sana daw hindi ganun ang behavior ng ating mga mambabatas.
Mm. Opo. Mm. Aha. Mm. Mukhang Prof, mukhang meron yatang nagre-react na mukhang absent po yata sila or nag-may I go out nung itinuturo yung GMRC sa kanilang klase. <laughs> Mukhang hindi yata nila nadala sa kanilang posisyon ngayon.
<laughs>
Isa pa po, yung nang-agaw ng mikropono habang may nagsasalita sa podium, minus point ba ito? Bagamat aminado yung marami nating kababayan, Prof. Coronacion, na lehitimo yung kanyang ipinaglalaban. Kailangan po ba talagang isigaw? Kinakailangan po ba talagang mang-agaw ng mikropono para lang mailagay mo at kumbaga madiinan mo yung puntong ipinaglalaban mo, Prof?
Alam niyo po kapag sa mga mambabatas may sinusunod silang mga parliamentary procedure para maayos yung pagdedebate, hindi magulo at ano man, effective.
Opo. Mm.
Kumbaga man may solusyon na may pinararatnan yung kanilang pag-uusap, kanilang yung proseso.
Mhm. Mhm.
So kapag ganyan may mga nangaagaw ng telepono, kahit pag gaano ka noble, o kaya legit yung kanyang pinaglalaban, pag hindi ho sumunod doon sa parliamentary procedure, imbis na makatulong ay nakagugulo.
Mhm. Okay.
So meron naman hong solusyon kung sakaling hindi ka i-recognize ng chair, kahit may gusto ka sabihin.
Alright. Mhm. Opo. Mm.
You will have your turn, in other words, kapag basta susundin lang ng tama yung parliamentary procedure.
Mhm. Mhm. Alright. Mukhang ilang beses na nalihis eh yung ilang mga kababayan natin at ilan yung mga kagalang-galang nating mambabatas. Anyway, nasa inyo po ang pagkakataon, Professor Coronacion, karagdagang mensahe po, lalo na sa atin pong mga kababayang botante dahil malapit na po ang eleksyon. Sigurado yan ha, madadagdagan yung mga kiskisan, sigurado yan yung kultura ng batuhan ng putik. Ano po ang mensahe niyo sa ating mga kababayan? Go ahead, Professor.
Well, kung sa batuhan lang din po ng putik, sanay na tayo dyan.
<laughs>
Kaya nga lang, <laughs> kaya nga talaga mas naging intense ngayon dahil nga sa social media, kumbaga man, any time of the day, ma-upload yung kung ano yung mga ginagawa nila.
Sakit.
So, napapanood natin agad.
Opo. Mhm.
So, mas open tayo, mas na-expose tayo sa mga ginagawa nila.
Opo.
Unlike during the time na wala pa yung social media na yan, ano. Ngayon, ang ano po sa atin, ang parating sinasabi, pag nakakapanood tayo ng ganyan, lalo pa malapit ng eleksyon, tama kayo.
Mhm. Ah.
Mas lalo magiging intense yan, yung kanilang mga kiskisan, ano, yung kanilang mga ano.
Mhm.
So, ang dapat, wag natin tingnan ito as a source of entertainment.
Mhm.
Kumbaga man, tingnan natin mabuti kung ano yung mga lessons na makukuha natin Sino ba dapat yung may boto natin o huwag natin iboto?
Aha.
Sino ba dyan na may prinsipyo? Sino ba dyan yung walang prinsipyo? Sino ba yung nagpapalusot lang, nagsisinungaling? So, yan po.
So, opo. So, Prof, in short Prof Coronacion, in short pagdating sa eleksyon, isipin natin na it's payback time. Di ba?
That's right. Oh, it's payback time.
<laughs> Gamitin natin yung kapangyarihan natin para bawian yung sa palagay natin hindi nakarapat dapat sa pwesto.
Ito na ho yung
Prof.
tama kayo dyan. At every 3 years lang po yan.
Alright. Apo. Alright. As always, Professor Coronacion, maraming salamat sa pagkakataon at mananatili pong bukas ang himpilan ng programang ito for update sa mga susunod na pagkakataon, lalo isa ka pong political scientist. Prof, thank you so much. Good morning.
Salamat po. Good morning po.
Alright.
Salamat.
Apo, yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Professor Dennis Coronacion, isang political scientist po siya, chairman ng Political Science Department ng University of Santo Tomas.